We cannot avoid, no, climate change na talaga may mga mas malalakas na delubyong darating. Pero po, ah, ito pong eighteen River Master Plan, how long is it going to take for us to be able to enjoy the fruits of this master plan?
Matagal na pong merong mga master plan <laughs> dyan sa mga lugar na yan.
Oo.
Matagal na po tayo nagtatayo ng mga dike dyan sa mga lugar na yan.
Mm.
Kaya uh, nakita na po natin kung ano mga nangyari din, nakita na rin natin kung gaano kalaki yung investment.
Oo.
Uh, <clears throat> maganda po sana na yung ano, kasi parang always tayo na dike ang solution eh.
Oo nga.
Oo.
Uh, maganda sana matignan din lahat yung mga yan uh, para makita kung uh, yan ba yung last resort na ano na <laughs> na binibigay na pwede natin gawin, ano.
Mm, mm.
Uh, pero kung libre naman siya, titignan naman libre, no, at hindi loan.
Oo.
Kung libre naman siya, magandang tignan kasi kapag nagtayo po tayo ng mga infrastructure, lalo na sa mga dike, ililipat natin sa ibang lugar yung problema.
Mm. Mm. Oo. Oo.
Uh, dapat nga po talaga kabuuan yung tinitignan natin at uh, nasasabi din siguro natin sa mga tao na kapag tinayo ba natin to ay uh, pag nangyari na yung climate change scenarios ay epektibo pa ba yan?
Mm.
No, kasi we don't want uh, ano, we don't want uh, the people to have this false sense of security.
Yeah, yeah.
Uh, uh, kumbaga masalimuot po yung ano eh, yung mga yung mga tanong nyo, no, hindi ko, <laughs> ang hirap talaga sagutin yan, ano.
Mm.
Oo, oo.
Uh, pero kung kami po ang tatanungin, uh, maganda po talaga mapag-aralan nito sa konteksto na holistic at hindi lang po yung dahil ito ay suggestion ng iba ay
Yes.
Mm.
okay na siya. Dapat po ay tinitignan din yan ng mga Pilipino, tinitignan din yan ng mga kababayan natin on the
Mm, mm.
Stop taking.
ground. Kasi baka mamaya nailipat naman pala sa kanila yung problema.
Hmm.
Mm.
Uh, ayaw din natin yon, di ba?
Mm, mm, mm.
So dapat lahat ng mga stakeholders ay, ay uh, nagiging involved dyan sa pagpaplanong yan, sa master plan na yan. At siguraduhin na involved sila dahil uh, uh, ang dapat ay makakabuti sa lahat, no?
Mm.
Um, y- yun po yung gusto ko sanang ma- maipahatid na kaya naman tayo nandyan kasi gusto din natin na malaman
Mm.
Hmm.
kung uh, yan ba ay pwede, pwede magiging epektibo pa uh, kung tinayo natin.
Hmm, mm.
Kasi meron po tayong capability to do that, no?
Yeah.
Mm.
To test those designs
Mm.
Oo.
if they work or not.
Okay.
Mm, okey, mm.
Tama po si Doc, ano, that, you know, according to World Bank twenty twenty-three data, eighty percent po ng ating flood control uh, projects or spending sa Pilipinas ay napupunta sa dike, sa gray infrastructure.
Hmm.
Doc, are you optimistic now that we are heading towards a more nature-based uh, solution uh, uh, in uh, addressing po yung problema nga natin sa pagbaha, At sa mga trahedyang ito na nagaganap in the recent weeks?
Approach, mm.
Sa mga recent na pangyayari, nakikita ko, at least sa social media at sa mga usap-usapan, ay mukhang mas ganun nga, ano, at mas conscious ang mga tao na hindi lang dike ang solusyon.
Mm.
In fact, uh, this is consistent with the international ano no uh, best practices na yan din ang mga nadidinig ko, kailangan mag nature-based solutions tayo, tapos later on na lang yung mga flood control.
Mm.
Ang tawag doon, residual risk.
Mm.
Kapag na-identify mo yung residual risk, doon ka magtayo ng flood control.
Mm.
Uh, pagka mahal-mahal, we need, natuto na tayo eh, di ba?
Mm.
Parang in, year out, ganun at ganun lang ang nangyayari. Naghihintay lang tayo ng susunod na dilubyo.
Oo.
When in fact, nandun din naman yung mga dike, di ba?
Oo.
Uh, ayan, so baka dapat it's time to make a reset. Uh, tignan muna natin yung mga kinakailangan na tignan.
Mhm. Hmm.
Uh, mas holistic yung pananaw. Tignan natin yung more sustainable solutions, yung uh, parang hindi masyadong gumagastos para mas sustainable at mas epektibo.
Mhm.
Tandaan nyo, we are spending, we are spending hundreds of billions yearly, no?
Mm, hmm. Yes. Mm.
Sa flood control, sa disaster risk reduction, where in fact, ang impact ng natural hazard sa ating mga komunidad sa buong Pilipinas yearly ay only fifty billion pesos.
Ha?
We are spending so much more than
Hmm.
Oh.
what nature inflicts.
Oh.
Okay.
Oo.
So, hindi ba? O, kunyari, five hundred billion ang ginastos natin, ang
Oo.
Sa flood co
gagastos natin for twenty twenty-six.
Oh.
Maitabi yung fifty billion para sa loss and damage na halimbawa as insurance, bayaran.
Hmm. Mm.
E
Hmm.
Oh.
di meron ka pang four hundred fifty billion.
Yeah.
Oo.
O magbigay ka ng fifty billion sa siyensya.
Oh.
Pa researchin mo yung mga tao, increase yung capacity natin, create a, an army of disaster scientists, of
Mm. Oo.
Mm.
research, di ba?
Oo.
Researcher, climate change.
Yeah.
Uh, if you do that yearly, you still have another four hundred billion.
Four hundred billion, yeah, oo.
Wow, oo.
Oo, ang dami mo pang pwedeng gawin doon.
Mm.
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 And kapag ka na-exhaust mo yon, nahanap mo yung mga residual risk, ang dami mong interventions na iba uh, uh, that are sustainable, o di
Hmm.
Hmm.
yung natitira, ilagay mo doon sa flood control na infrastructure.
Mm.
Tama,
At
Oo, oo.
oo.
mas magiging epektibo ito, hindi ba?
Mm.
Yeah.
At uh, siguro panahon na na makita natin, maintindihan ng mga kababayan natin na itong ganitong sistema na ginagawa natin year in and year out, ayan, tingnan mo yung mga dike dyan.
Hmm.
May diking pagkakalaki-laki dyan. Anong nangyari doon sa gilid?
Mm.
Hindi ba?
Hmm, bu bumagsak na.
Uh, yan, oh, nakikita ko ngayon ito. Eh, sa, ano
Oo, oo.
Mm.
to, eh, sa Ano bang river ito? Sa Cebu to eh.
Cebu.
Um, uh, tingnan niyo, may mga dike siya left and right eh.
Oh. Mm.
Nakatayo naman yung mga dike.
Mm.
At uh, yan po, uh, those are floodplains.
Mm.
Uh, floodplains are a natural part of the river.
Mm.
Pagka malakas ang buhos ng ulan, dyan pupunta yung tubig.
Tubig.
Inaangkat natin yung lugar na yan, feeling that it is our own, claiming it. But really, the, the river, the floodplains of the river is, is the river's uh, territory.
Ayun.
Uh, sa kanya yan, hindi sa atin yan. At ka- kukunin niya yan balik, pabalik kapag ka nagkaroon ng dilubyo.
Mm.